Akong siopaw.
Ay, gamit naman ito ba? Hindi.
Asan? Hindi na. Gawa kong siopaw, guys. Dapat ganyan siya, oh, malambot. Para maganda. Ako ng ano, isapin ko sa siopaw ko. Ito siya, oh, pang sapin sa siopaw. Sa ilalim. Dapat meron kayo nito, oh. Baking paper. Ganito siya. Para hindi dumikit yung siopaw sa pag nagluto. Piraso kayo itong mabuo ko ng siopaw ko. Whatever you need someone. Ay. Ilagay sa loob ng siopaw, chicken. Niluto ko na to siya. Bahala kayo dyan, di ko na eh. Di ko na sasabihin sa iyo kung paano magluto dyan. Bahala kayo dyan. Kung naka-follow kayo sa akin, napapanood yung mga all video ko, may recipe doon paano gumawa ng, ng siopaw, guys. So, <laughs> ito yung ating dough. Maano na to, malambot na kanina ko to, kalahating ano na to, thirty minutes na to na yan ang dough ng ating siopaw. Ambal kamulo ko panghinaw bago ko nagkutis sini, naghugas ako sa akon nga kamot. Kaka, nakakahiya naman na magluto tayo, hindi tayo maghugas. Dapat, dapat before anything kamay-kamayin, maghugas. <laughs> Ayan na siya. Oh. Ganyan lang siya. Mabilis lang guys gumawa ng siopaw. Ganyan lang. Hatiin ko muna to. Pakita sa inyo kung paano gumawa ng dough. Madamot ako eh. <laughs> Madamot ako kaya hindi ko pinakita sa inyo. Ito na lang yung ipapakita ko sa inyo kung paano masa-masahin. Masa-masa. Ganyan lang guys. Masa-masa lang. Ipapakita ko sa inyo paano mag, ano, magawa ng siopaw. Bilog-bilogin muna to. Dapat ganyan siya. Dapat parehas ng size, sizes para parehas kalaki. Apat. Kunti lang yata to. Mga walong piraso lang to magagawa ko guys. Eh, wala namang maraming kakain nito. Kami lang naman. Yung mga amo ko, hindi ko binibigyan nito eh. Cut na yan. Dapat parehas na size. Oh, dapat ganyan. Tapos ito. Walong piraso lang talaga siya. Walo. Walo lang. And then, bilog-bilogin ko to. Mabilis lang gumawa ng siopaw, guys. Binibilog-bilog pa nila, ay pinapahirapan pa yung sarili. Ganituhin lang. Nilagyan natin ng Sa kamay, ginaganon nila, oh. Dito nilalagay sa palad, tapos lagyan ng palaman. Ako nilagay. Ay, dinamihan ko to guys. Kasi ganyan-ganyan. Kayo na sa akin, pag nasa Pinas na ako. Magluto tayo siopao pag nasa Pinas. Na guys, tapos na yung ating siopao. Mabilis no? Bilis gumawa no? Oh, ayan na oh. Ay, nanghingi ng sorry.
Oh, pero di ko.
Punta kami guys sa padalahan ng pera. Sama ko si Nads.
Um, maraming papadala pero
Magpadala siya ng pera. Punta kami ng baka ano.
hindi na padala.
Doon. Bili tayo tinapay. May one K D pa ako dito. Bilhin natin ng tinapay ito. Ay, may siopao pala tayo.
Meron tayo baka padala ka magbili.
Wag na. <laughs> May siopao tayo.
Na, namimili na.
Nahuli ng mama mo.
Nagtinda ng kinuspaan.
Oh?
So, ha, kasi nalaman ni mama yung nangyari sa akin.
Ah? Oo. Oo. Tagtatlong peraso lang yung nilalagay ko kasi hindi kasya. Na ang siopao. Ayan, luto na yung anim na peraso. May ano pa akong nisasalang, dalawa. Ang dalawa, kasi luto na yung anim. Lahat, ayan na, pang breakfast namin bukas. Anim na lang. Ay, pito na lang. Nakain na ni Nadia yung isa. <laughs>